Ayan, good afternoon po. Gagawa po tayo ng pinindot. <laughs> Yung binibilog po, ewan ko ano po palang pangalan nun dito sa amin, pinindot.
Ginataang bilo-bilo.
Para gagataan po namin.
Tagal.
Ayan. Merienda ngayong hapon. Ayan.
Wait lang.
Ako lang po video, di ako kasi marunong gumawa. <laughs> Parang naghahalo ng simento. <laughs>
Kaya hiniram natin yung ano nila kutsara.
Pala. Pala. Ayan po. Para pong maghahalo ng sinimento.
Dapat ito ng kamay. Kamayin ko naman.
Marami na rin yan pag naluto na, di ba?
Meron pa nga dyan.
Kailangan marami para kasama tayo sa merienda. Hindi lang sila magmimerienda. Tayo din, magmimerienda rin tayo. Kasi trabahador din tayo eh. Sila nga, kwentuhan na lang ng kwentuhan doon.
Tagakain.
Oo.
May sago.
Wala.
Ito lang.
Kaya lang, tsaka saging.
Wala din naman sa
Hindi naman natin kasi alam na ano eh.
Lagyan mo nga ito dito. Paano kayo matatapos? Ulan na naman.
Pinindot. Ganito lang. O, diba?
Opo, ganyan na.
Pabilog.
Oo.
Ganyan.
Wala siyang yan, ganyan, ganyan sa ginawa ni Lola.
Hindi si ate makikisawsaw din sa atin. Gawa po kami ng pinindot. Ayan. Pinindot. Gawa po tayo ng pinindot. Uy, wala ka ng battery.
Out of battery.
Sige na nga. Hindi na kita itutuloy na wala ka ng battery.
Pag halimbawa na Tita Joseph na ano, na kumuha.
Ayan, ito na po, nilagay na yung gata. Gagawin natin ginataan, bilo-bilo, at saka ng saging. Ayan po. Pero pinagpakulo muna ng tubig.
Tignan mo yung semento baka nasa kabilang
Ayan. Para na pong gatas ang kulay. Lagyan na po natin ng asukal.
Lagyan na po ng konting asin. Ayan. Dahan-dahan lang. Ayan na po, ilalagay na po yung saging.
Eh, ganun mo.
Sa isang taon na po matatapos yung paglagay ng saging. <laughs> Kasi nag-aaral po yung maglalagay ng saging eh.
Yan. Sasaluin mo.
Ayan. Ayan, may ginataan na po kami.
Tapos papakulan ulit.
Tapos tawag ka ulit ng mama.
Lagay mo na dito, anak.
Alin?
Akala ko ba papakuluan ulit?
Ayan.
Hindi, para sabay na sila paluto.
Ilalagay na po yung bilo-bilo.
Isa-isa lang, ha?
Kasi dikit-dikit yan pagka na ano.
Oo.
Ala, bukas pa matatapos kasi isa-isa nga. <laughs>
Ibig ko sabihin ng isa-isa, ganito, oh.
Sabi mo isa-isa lang.
Isa-isa din naman yun. Yan.
Ayan, may ginataan na kami. May merienda na po kami. Ayan. Yan na po, may merienda na. Meriendahan na. Kain na na ginataang saging with bilo-bilo.
Huwag mo na tirahin.
Buo pa naman.
<laughs>
Bilisan mo at yung iba luto na, yung iba hindi pa.
Lulutang.
Ba't kasi di ba pwedeng sabay-sabay?
Didikit-dikit eh.
Nagdidikit-dikit lang. Pati yung harina malalagay. Haluin mo.
Ayan, lalaki pa yan.
Antayin na lang natin maluto.
Pag lumutang, palitaw na. Yan. Yan na
Puro sabon lang naman nakikita.
po, luto kami ng ginataan. Lagyan pa ulit ng gata ulit. Uy, mayroon pang ano, tira. Ayun. Pampalapot.
Haluin mo.
Pampalapot sa aming gata.
Haluin mo ah, kasi mabubuo yan.
Ang sarap na ng aming ginataan, bilo-bilo na may saging. Pinindot sa Batangas.
Okay na.
Ay.
Lulutuin na natin.
Ayan. Ayos na po yung aming pinindot, mga kaibigan ko, mga kababayan, mga kapinoy-pinay, sa aking mga manonood at sa aking mga subscriber. Thank you very much po. Sa aking mga manonood, subscribe na po kayo hanggang sa makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa ating mga nilalapag. Thank you very much po. Bye-bye. I love you and I love you all. Bye-bye po.